Hello guys! Gala na naman kami ngayon. Medyo maulan. Ayan. Dito kami sa likod ng Marshall. Ito naman kami dumaan. Sino pa kami nakadaan dito eh. Excuse me. It's okay. Ayan. Malamig ngayon. 2 degrees. Kaya makulimlim.
Hindi na umiikot yung bus.
Antay lang kami. Dito kami sa 62 third.
72. Ito umiikot.
Ayan.
Maganda 72. Ito iikot lang. Unan mo yung bus na yun. Yung sinasakyan natin gano'n.
Ayan yung 72. Sinasakyan namin yan papuntang Junction Boulevard. Let's go.
Ito na yung bus to. Ito na bus to. Meron na ito. Ito ng bus na sinasakyan natin.
Ayan. Papuntang Junction Boulevard yan. Yan kami sumasakay pag gumagala kami dun sa Junction Boulevard. Bus na yan. Medyo matataas ang bahay dito. Compare dun sa kabilang side.
Ito, puro parking.
Karamihan ng bahay dito ganyan.
Parking.
Mga ano, apartment. Wala kang makikita na bahay dito na yung talagang bahay talaga wala. Alam mo yan, ganyan. Ayan. Tingnan niyo yung dalawang doggies guys, oh. Ang cute. Dalmatian.
Ang dami mo sana mabiling leggings.
Karamihan dito mga Espanyol.
Senior, nagtatrabaho
Mga Espanyol nagtatrabaho na sila. Karamihan dito. Ayan, yung mga yan, mga bahay yan. Ayan o. Gawa sa bricks. Ayan, doon kami pupunta sa Deals and Discounts. Meron lang kami titingnan doon.
Deals and discount.
Ito, puro parking lang to. Dito nagpa-park yung mga bahay na mga malalapit. Yung mga walang parking. Hanggang taas yan. Ano. Ano, 63rd na to. Ayan, diyan kami pupunta. Sa Deals and Discount na yan. Na, dito na kami guys. Pasok tayo sa loob. Tingnan natin yung kanilang mga paninda. Kung anong mayroon. Kaya lang ngayon, karamihan puro panlamig. Kasi malalamig yung panahon. Hello. Ayan, karamihan puro mga panlamig.
Tulad nito, $7. Ayan. Wala, puro mga panlamig talaga ang karamihan ng tinda dito. Bye guys! See you sa next vlog. Mamimili muna ako.